Sa mga pasyente, para sa akin, uh, kailangan matest sila and if they are positive, vigilant lang sila sa health nila. And dapat paglaban nila yung rights nila. For employers naman, dapat alamin nyo rin kung papaanong magkaroon ng hepatitis B. And wag naman tayo mag-discriminate sa mga trabahador na nag apply na kailangan ng trabaho, et cetera. Uh, alamin rin natin kung paano nakukuha. Eh, kasi ano yan eh, I will always believe, bal- parang dapat balanse ang, ang healing. So, th- that for me is my stand.
Mm. Paano man nakukuha yung hepatitis B para malaman ng mga boss para tatanggapin nila yung mga hepatitis B positive patients?
So, ang hepatitis B, nakukuha mo yan kung nakakuha ka blood transfusion. Kunyari, positive yung dugo at trinansfuse sa'yo, makukuha mo. Number two, sexual contact. Number three, kapag buntis ka at hindi at meron ka, pwede mo yun maipasa sa bata. So, yun lang. Hindi ka naman mahahawa ng hepatitis B pag in, kumain lang.
Kumain lang.
Ibang hepatitis yon, Hepatitis A. But we're talking about B. So, B is more, good, yun lang ang mga modes of transmission.
Kaya ang mga taong may hepatitis B positive, pwede sila magtrabaho sa maraming trabaho.
Yes.
Pero pagdating sa fast food, pwede ba sila magtrabaho?
Sa fast food, uh, for me, yes, pwede. May, may mga finifit to work kami. Sila naman ang, ang naa-assign doon sa mga dishwashing.
Mm-mm.
And even if they handle food, kasi very strict rin naman tayo sa ating sanitation eh. So, yes, na may mga na-employ naman.
Mm. So, mm, so para sa iyo, paano kaya maayos to na mabigyan ng anti-discrimination, huwag ma-discriminate itong sixteen million Pinoys na may Hepa B positive?
On the lighter side of it, meron. Let's just keep reiterating the policy of anti-discrimination. At yung mga, mga apektado, huwag kayong matakot na i-voice out. Because if you don't talk about it, wala rin makakaalam.
Pwede ba sila magreklamo? Saan sila magrereklamo?
Yes. Actually, they can, yung N L R C natin is very active when it comes to that. Pwede naman sila magreklamo that they were, they were discriminated, et cetera.
Discriminated.
And ini-entertain naman nila. Kasi naka-encounter na rin ako ng kaso na mga, ito naman is very vocal. So, sabi ko, tama lang yun. Kasi right, it's our right to speak up eh. So, it's about time naman na ma-empower tayong lahat.